Ayan. Kahit di tayo marunong mag-plate, gagawin natin presentable mga idol. Hello, hello mga idol. Eto na. Ngayong gabi, samahan niyo na naman ako magluto. Ang lulutuin natin, isa sa mga recipe ng mga Pilipino. Hindi mawawala ito sa mga hapagkainan at sa mga karinderya. Pork steak ang ating lulutuin mga idol. Pero lalagyan natin ng konting gulay. Ito yung side dish niyang mixed vegetable. Tara guys, samahan niyo ako magluto. Lalaglagan ko muna ito ng bawang. At tatlong kutsarang toyo, tatlo o apat. Yan. Pamintang durog, lagyan din natin. Patakan ko lang yan ng konting seasoning. Mga idol, ang gagamitin natin pang-asim, lemon juice. Ayan. Lemon juice ang ating ginamit. Haluin lang natin yan para pumantay yung pagkanyang pagkakamarinade. I-relax natin siya siguro mga 5 minutes o 10 minutes lang bago natin i-fry. So after 10 minutes guys, na kanyang pagre-relax sa pagkamarinade, pwede na natin itong i-fry. I-fry na natin yan guys. So dito sa aking kawali, meron na tayong mainit na mantika. Ilalaglag na lang natin. Ayan, etong malaking kawali ang ginamit ko para maramihan na yung kanyang pagkaka-fry. So ayan mga idol, bali nabaliktad na natin yan. Hihintay na lang natin ma-fry yung kabila. So ito na nga mga idol, na-set aside na natin yung ating na-fried na pork. So magigisa na tayo ng ating sauce. Itong kawali na rin ang gagamitin natin guys. Medyo nilinis ko lang yan kasi mapait yung mga natira. Lalaglagan ko yan ng olive oil. Mapait kasi kung yung mantika na yun ang gagamitin natin. Panibagong mantika tayo. Magigisa lang tayo ng isang mabilis na mixed vegetable. Gigisa lang natin yan ng saglit. Bale itong mixed vegetable na to guys, ito yung magiging side dish ng pork steak natin. Isang mabilis lang na saute ito. So pwede na natin siyang iset aside guys. Pwede na natin igisa yung ating aromatic na bawang at sibuyas sa ating pork steak. Huwag nyo hayaang masunog yung bawang at saka sibuyas kasi mapait yan pag nasunog. So pwede na natin ilaglag yung ating karne ng baboy. Ilaglag ko na itong ating nag-fried na karne ng baboy. Magluluto tayo ng isang masarap na pork steak. At syempre, lalaglag na rin natin yung ating ginamit na pang-marinade. Yo! Sarap nito mga idol. So pwede na rin natin ilaglag yung ating sibuyas na pula.
So ayan mga idol, luto na ang ating pork steak. Ayan, magpi-plate tayo mga idol. Plate na natin ang ating pork steak mga idol. Yun. Ilalagyan natin ng espasyo dito sa gilid. Dito natin ilalagay yung ating side dish na mixed vegetable. Ayan. Kahit di tayo marunong mag-plate, gagawin natin presentable mga idol. So eto na mga idol ang video natin for tonight. Pork steak with side dish mixed vegetable. Ayan ang ating video for tonight mga idol. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking video. Huwag po sana kayong magsasawa mga idol, dahil marami pa tayong pagsasamahan. Marami pa tayong i-upload na video gabi-gabi base sa ating kakayanan sa pagluluto. Mabuhay po tayong lahat mga idol. Tikman natin yan. So ito na mga idol, yung ating pork steak. Kakaiba talaga yung lasa ng lemon juice pag yun yung ginamit nating pang-marinade. Ayan guys, maraming salamat sa mga sumuporta sa video ko ngayong gabi. Naway meron akong naibahagi na konting kaalaman sa pagluluto ng pork steak with side dish mixed vegetable. Huwag po sana kayong magsasawa mga idol, dahil ito na ang ating news, ito na ang ating content, ito na ang ating motivation. Tuloy-tuloy lang po tayo, huwag po tayo sumuko. At sa mga followers ko, salamat sa inyong lahat mga idol, dahil patuloy kayong nakasuporta sa akin. Mabuhay po tayo lahat. Love you. Bye-bye.